Ay, hello guys! Ayan, mainit na panahon. Ayan. So, for today's video guys, ayan, naghatid tayo ng tubig doon sa ating alaga. So, hinatiran ko ng tubig ang aking cowcow. Ay, nano kaw? Ha? Tubig, oh. Ari na ang tubig. Ano, mainit? Wow. Ara. Ayan siya guys. Uminom siya tubig. Uhaw na uhaw ah. Uhaw na uhaw tayo ah. So, ayan guys. Tuwing tanghali, dinadalhan ko siya ng tubig. Lalo na ngayon oh. Sobrang init. Tingnan nyo. Ayan. So, pag mainit, tatlong beses ako nagdala ng tubig sa kanya. So, kailangan din nila ng tubig. So, yun lang. Ayan ang cowcow ko. Ubos ang tubig. Isang ano. So, yun lang guys. Bye-bye.